Bago natin pag-usapan yung topic natin dito sa video na to, kung bakit nga ba binaril si Jose Rizal dito sa Bagumbayan, or yung tinatawag natin ngayon na Luneta Park, magandang pag-usapan kung ano yung meron dito. Sa huling larawan ni Doctor Jose Rizal, kasi marami tayong nakita na kakaiba, na hindi natin masyadong nababasa sa mga history books. So pag-usapan natin to ng konti para maliwanagan tayo, kung ano yung mga nangyari nung time na babarilin na siya. So itong picture na to, makikita mo nandito sa bandang kaliwa si Doctor Jose Rizal, at naka-Amerikana na nga siya, at nakatalikod sa mga babaril sa kanya. May suot siya na itim na sombrero. Merong mga tao na nakapalibot sa kanila. Siguro ito yung mga saksi nung panahon na yon, para makita talaga kung paano parusahan ang isang Pilipino ng ating mga prili o pwede rin naman. Isa itong event na laging ginagawa ng mga preli o Kastilang pari kapag meron silang pinaparusahan ng mga Pilipino. Yung mga prili dito, malamang itong mga nakaitim na to na mayroong mga robe at katabi ng mga babaril kay Doctor Jose Rizal. Yung mga babaril naman kay Jose Rizal ay yung mga sundalo na to na merong hawak ng baril na nakatutok sa kanya. Mga apat siguro to na nakita natin na nakatutok sa nakatalikod na si Doctor Jose Rizal. Ay mga Pilipino ang mga ito ayon sa ating mga history books. Tapos sa likuran ng mga sundalong ito nandun naman yung mga Espanyol na sundalo. Sakaling hindi kasi nila barilin si Jose Rizal sa appointed na signal ng ating mga praile, eh, kung sino mang commander ng mga sundalo na to. Sila naman yung babaril dito sa mga Pilipino, so walang kawala talaga si Doctor Jose Rizal. And then makikita mo sa likuran ng mga Espanyol na sundalo yung mga drum boys natin dito. Nilalagyan pa kasi ng tugtog nung mga panahon na yun bago barilin ang isang paparusahan siguro para maging climatic yung pagbaril sa kanya. Tapos makikita mo meron ding mga opisyal siguro to na mga Spaniards, kasi nakaputi sila at kumpleto yung kanilang suot. Meron silang sapatos, pantalon at saka mga long sleeve na suot at puting-puti sila. Base dito sa colorized na picture natin meron din siguro iba pang mga sundalo dito na mga matataas na opisyal. At ito na yung ating nakita na kakaiba dito sa picture na to. Merong aso pala dito sa larawang ito ni Doctor Jose Rizal. Nakita mo ba kung nasaan? Palakihin natin para makita mo. Ayan, so nandito siya sa likuran ng mga tagatambol at sa pagitan siya ng ating mga opisyales na Espanyol. So aso talaga to kasi merong isang account to ng isang saksi ng barilin si Doctor Jose Rizal.
Wow.
So balik na tayo sa ating topic kung bakit nga ba binarili si Eve Jose Rizal sa Bagumbayan. Si Jose Rizal ay binaril sa Bagumbayan na ngayon ay kilala bilang Luneta Park noong December tatlumput, isang libo walong daan at siyamnapu't anim. Ang pangunahing dahilan ng kanyang pagpapatay ay ang kanyang pakikibaka para sa kalayaan ng Pilipinas mula sa kolonyal na pamahalaan ng Espanya. Narito ang mga pangunahing dahilan kung bakit siya binaril. Akbayanihan at paglaban sa kolonyalismo. Si Jose Rizal ay kilala sa kanyang mga akda at kilos protesta na nagtatangkang magising ang kamalayan ng mga Pilipino sa kanilang kalagayan sa ilalim ng kolonyal na pamahalaan ng Espanya.
Ang kanyang mga akda, tulad ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo, ay nag-udyok sa pagbabago at pag-aalsa laban sa pang-aapi ng mga Kastila. Pagtataguyod ng pag-asa sa pamamagitan ng edukasyon. Si Rizal ay nagtataguyod ng edukasyon bilang isang paraan ng pag-angat ng bayan. Ipinakita niya ang halaga ng kaalaman at pag-unlad sa pamamagitan ng kanyang sariling halimbawa bilang isang edukado at matalinong lider. Ang kanyang panulat bilang sandata. Ang kanyang mga akda ay naglalaman ng kritisismo sa sistema ng pamahalaan at lipunan ng Espanya sa Pilipinas. Tinutukan niya ang katiwalian, pang-aapi, at iba't ibang isyu na nakakaapekto sa kapakanan ng mga Pilipino. Ang kanyang panulat ay nagsilbing sandata sa kamulatan at pagkilos ng mga kababayan. Aksyon ng Katipunan. Ang Katipunan, isang rebolusyonaryong samahan, ay naglalayon ng armadong pakikibaka laban sa mga Kastila. Bagamat hindi direktang kabilang si Rizal sa Katipunan, ang kanyang mga ideya at kanyang pangalan ay nagbigay inspirasyon sa mga miyembro ng kilusang ito. Pagkakatanyag ng kamatayan. Sa kabila ng kanyang di pag-alsa, ang kanyang pangalan ay itinuturing na sagisag ng paglaban sa Espanya. Upang mapabatid ang lakas ng kilusang. Noong araw ng kanyang kamatayan, ipinapatay si Rizal sa firing squad sa Bagumbayan. Ang pagkamatay niya ay nagbigay ng dagok sa kilusang nagsusulong ng kalayaan ng Pilipinas, ngunit naging inspirasyon ito sa mga Pilipino na lumaban para sa sariling kalayaan at pagpapalaya mula sa mga dayuhang mananakop.